Ah, kasalukuyan po binobomba ng tubig ng China Coast Guard itong sinasakyan natin na B R P Datu Bankaw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources habang tayo po ay patungo ng Scarborough Shoal. Kung makikita niyo, hindi po ito, hindi po umuulan ngayon. Mula po yan sa buga ng tubig ng uh, water cannon nito ang uh, China Coast Guard vessel. Ngayon nakikisilong po tayo dito sa loob ng B F A R vessel. Kung makikita po ninyo, ayan ngayon patuloy po yung pagbuga ng tubig. Uh, ilang oras na rin po tayong sinusundan, hindi tinantanan nitong uh, Coast Guard ship. Kung makikita po ninyo, ayan, patuloy po yung pag... Uh, ito po yung ano niya, ilang beses na tayong binangga at pinuntutan nitong Chinese uh, Coast Guard na may bow number three three zero five. Kani-kanina lang po ay uh, tinamaan muli yung barko natin nitong napakalakas na water cannon ng uh, China Coast Guard.